Magandang umaga. Welcome or welcome back dito sa page natin. My name is Professor Excel and today pag-uusapan natin kung paano uh, i-hide or i-auto-hide yung ribbons natin. So, balik tayo dito sa blank book natin. Dito sa taas, um, alam na natin na ito yung ribbons natin. No? May mga times kasi na uh, gusto lang natin gawin is magsulat. For example, kailangan lang natin magsulat ng one thousand data. So, ang gagawin mo lang buong maghapon is magsulat na magsulat na magsulat. And wala kang kailangan i-edit or everything. So, ibig sabihin, yung mga ribbons na to ay hindi mo kailangan uh, so far. Or gusto mo lang talaga namang mas, mas malaki yung uh, makita mong spreadsheet at hindi mo na kailangan ng mga ribbons. So, today, let's explore the ribbon display options. Yan. Hanapin natin yung symbol na to. Ito yung ribbon display option. Tapos, i-click mo lang and may tatlong options ka makikita. No? Yung auto-hide, pag pinindot mo yan o pinili mo yan, mawawala ang lahat ng ribbons including tabs. So, wala kang makikita. Now, if you need to use the ribbons, punta ka lang dito sa pinakamataas. Ayan. Naka-highlight siya. Click mo lang and lalabas na yung mga ribbons dyan. Ayan. After mong gamitin, pag bumalik ka na dito sa mga cells, ayan, nag-auto-hide siya. Nawawala siya agad. Next option, balik tayo dito sa ribbon display options. And ito yung show tabs. Sa show tabs naman, ang makikita mo lang is yung tab sa taas. Work ka and kailangan mo buksan yung mga ribbons. So, punta ka sa tabs, pumili ka, and lalabas lahat ng mga options mo or mga tools mo. Tapos, pag mag-work ka na naman ulit, tab na lang yung matitira. Lastly, pwede mong ibalik sa default settings niya kung saan nakikita ang tabs and ang tools. Now, the other way to do this is double-click your tabs. Ayan. Kahit saan dyan. So, for example, ito, i-double-click mo. Ayan. Mawawala agad yung mga tools and tab na lang yung titira. No? If pipindutin mo yung tabs, lalabas ulit yung mga tools. And babalik ka na dito sa worksheet mo. And mag-auto-hide yung mga tools and tabs na lang yung matitira.
Now, kapag gusto natin ibalik sa default, i-double click natin ulit yung tab. Ayan. And babalik na siya sa default kung saan nakikita ang lahat. Yan, yan yung lesson natin for today. Uh, Simple lang. Uh, subukan nyo, i-try nyo dyan sa inyo, and tignan nyo kung ano yung mga options na available sa inyo. Good morning and have a nice day.